Boy.
Tapos ito mga nakapirma.
Hmm.
Sino ba to? Si Piat Piattos at
So, Mary
Mary Grace Piattos.
saka si Villamin.
Grace. Oo.
Oo.
No, wala bang, ba't wala hanggang ngayon wala makasagot kung sino yan?
Oh, may, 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 may
No? Kung yan ba ay tunay na tao o yan ba ay mutant galing sa ibang ah, multiverse?
Oo. Yan. <laughs> Planeta. Oo.
No, at yun lang naman eh.
Yeah.
No? Wala bang sasagot niyan?
Yan.
No?
Oo.
Baka yun yung contemptible, no?
Oo.
Yung ah, yung ganung klaseng pagtatakip na wag niyo naman kami, bo- bobo na kami, binobobo niyo pa kami, di ba?
Oo. Oo. So, wag naman. Parang ganun lang.
Yung Oo, yun lang
Nainis, napuno yung kongreso, napuno, napuno.
Oo.
naman, no?
Pwede. Ako, doon ako.
Pag napuno ang salop, anong gagawin?
Yan. F P J, F P J.
<laughs> Kakalusin.
Kakalusin, no?
Yan.
Kakalusin.
Ibo, ibobombyang
F
<laughs>
muna. <laughs>
Oo.
Oo.
Tapos ano, di, didibdiban
Di ba? O, yan, yan,
Oo.
dito.
yan.
<laughs>
May gano'n, you know, para something.
Oo.
Oo.
Di ba, hindi ba ano to, reminiscent of what uh, Senator Trillanes did in the Senate?
Oo. Oo. Doon siya nagtago.
Di ba, natu- nag,
Hindi.
Doon siya nagano, oo.
nag-camp out din siya doon, ah.
Hmm.
Oo, nung ano hinuhuli siya.
Oo, oo.
Hmm.
Baka baka mas malapit ito dun sa Manila Peninsula.
Yan.
No, at mukhang ma- at mukhang mas marami yung security
<laughs> Pwede nga, ano? Pwede. Pwede.
<laughs> Correct.
Oo.
ni Vice kaysa kay Trillanes nung
Oo, oo.
Correct, correct, correct.
tinake over yung peninsula. Alam mo yun, yung binunggo ng
Oo, ng tangke.
Oo.
armored personnel carrier, di ba?
Ng, oo, A P V,
Oo, oo.
Tapos nagpapaputok na eh, no?
oo.
Oo.
Parang parang Lebanon eh, no?
Oh,
Oo.
Parang ah, Gaza eh, no?
sinira talaga yung lobby, di ba?
Alam mo, nagtapa-tapa pa ako doon sa nangyari yun kasi nagko-cover talaga ako
Oo, oo.
<laughs> Naalala ko yun, naalala
doon, sir.
Oo.
ko yun.
Uh, as in, umuulan, tapos gilid-gilid yung mga sap, pagilid
Oo.
Oo.
na, binunggo yung pinaka-entrance ng A P C.
Ng